Ay, pala yung salubong.
Ah.
Oh,
Sa sobrang galing mo magpasarela, masasagasaan.
Bakit?
Bakit?
Yung tumawid pero patalikod.
Oh.
Oh. Oh. Oh.
Style daw yun.
Ay, ang ganda mo maglakad pero nasagasaan ka.
Ang galing nyo namang dalawa.
Ganun pala yung pasarela. Tapos binabangga mong ganun.
Inaaral yan eh, di ba yung pasarela?
Oo.
Oo, tamo naaral yun. Yung pangalan lang ng school talaga.
Yun talaga. Nag-focus dun sa...
Aalalahanin na ngayon.
Nakalimutan yung school.
Nakalimutan yung school. So nagka-projectan, nagligawan. Matagal ka nang ligaw?
Actually, wala akong ligaw na nangyari.
Oo. Oh, paano yun? Palitan lang ng number tapos go na?
Palitan lang ng kulit tapos nagkasundo lang.
Ng kulit?
Ay.
Kasi nag-click po yung humor namin dalawa. So, meron kaming, may trip kami noon after the grand finals namin. Nanalo ako noon. Tapos meron kaming candidates namin is nagplan kami na mag-Nueva Ecija. Tapos dun sa Nueva Ecija, naisipan ko na dun ko kunin yung opportunity. So, tinabihan ko siya ng tinabihan. Then, umamin ako sa kanya hanggang sa naalam namin to each other na gusto naman pala namin yung dalawa.
Bet mo rin siya, no?
Click agad sila eh.
Paano pagkasabi mo kay Kaye that time?
Nasa bus kami nito, tapos sabi ko, huy. Sabi ko, gusto kita.
Ganun kabilis si Drei!
Diretso na!
Gusto kita. Oo. Anong sagot ni Kaye?
Pero for sure merong ano, Iba yung way, hindi ganon.
Alin?
Feeling ko special yon o sweet yun.
hindi ganon, hindi na ganon kabilis.
Oo. Diba? Siyempre hindi mo niya lang ma-reenact, pero...
Yung ano, yung parang, syempre, kasama namin yung candidates namin nun eh. Co-candidates namin. Syempre, nasa bus kami nun. Syempre, siya, tinabihan ko siya nun. Syempre, pasimple na parang kinakausap ko siya nang hindi naririnig ng iba.
Ah, pabulong lang.
Wait, wait lang ah. Wala kang katabi.
Wala po.
Akala mo lang, hindi mo
Meron?
May katabi
Kaya nako, kabahan kayo pag mag-isa, pag nasa bus kayo, tapos mag-isa lang kayo, akala nyo lang wala kayong katabi.
Oy, wag mo takutin.
Talaga ba?
Maraming bumabiyahe nang hindi nyo nakikita.
Naku.
Talaga? Kaya ako mas gusto kong may katabi.
Mahirap.
Kasi sabi nila, wala daw isang ano... Oh! Ay, baka bumiyahe kayo mamaya.
Naku.
Like, madami daw kasing bumabiyahe.
Oh?
Oo. Kaya nga daw, kunyari, dadaan ka sa isang lugar. Tapos, kunyari, may tulay. Tapos, gabi na madilim, kailangan bumusina ka.
Oh.
Bakit?
Bakit ba? Bakit daw?
Kasi minsan, pag hindi ka bumubisina, baka nadadaanan mo sila, nasasama mo sila.
Oh.
Kaya pag sa bus, kunyari gabi na, mag-isa ka lang. O kaya di ba kumukuha ka ng upuan na gusto mo solo ka?
Oo.
Akala mo lang solo.
Uy!
Grabe naman! Nakakatakot!
Huwag sila takutin.
Kaya ako siya tinabihan para hindi siya mag-isa.
Pero okay pala yun, no? Pag namatay ka, libre ka na pumasahe.
Biyahe ka ng biyahe.
Sa bus lang ba yan?
Ha?
Sa bus lang?
Sa jeep din?
Sige, sa jeep na lang ako.
Oo.
Kahit sa jeep.
Ay!
Sa tricycle.
Sa tricycle.
Ang pinaka-safe talaga.
Ano?
Actually, walang safe. Kasi ang pinaka nakakatakot, yung nagmomotor kang mag-isa.
Ang dami nagmumotor mag-isa.
Ang dami nun ah.
Tapos magugulat ka, wala kang kasakay, pero may helmet sa likod.
Nakalutang.
Nakalutang!
Nakalutang.
May helmet dito.
Talent yun! Galing na talent.
Wala din, gino-joke ko lang kayo.
Wait, ang totoo yun, yung tiyuhin ko, driver ng taxi.
Oo, anong sabi?
Pag dumaan siya sa madilim na lugar, pagtingin niya, may pasahero na siya.
Oo.
Tapos dugo-dugo yung bibig.
Talaga? Bakit daw dugo-dugo?
Sabi nung pasahero niya, Manong, Manong, dahan-dahan naman sa pagpreno.
So kasama na pala kayo. Kaya pala duguan.
Kinabahan ako doon!
Kaya...
Yung kasi di ba kaibigan ko yung ano, yung CEO ng Angkas.
Oo.
May kinuwento daw yung ano, yung rider.
Oh.
Nagmamaneho siya.
Ano sabi?
May dinaanan daw siya sa Balete, sa Green Hills.
Ako, oo.
Ah, dito, Oo.
Tapos sumakay. Tapos nagmamaneho siya.
Oh.
Kalagitnaan, pagtingin niya, parang mag-isa lang siya. Pagtingin niya, wala na yung pasahero niya.
Ha? Nawala yung pasahero?
Oo. Tapos dinimanda sila.
Bakit?
Bakit?
Nalaglag niya.
Ang bilis ata magpatakbo. Grabe. Nakalimutan ko yung Naman, dahan-dahan din kasi.
Kailangan maingat!
Oy, charot na walang ganun kaso yung Angkas.
Wala, joke lang ah.
Hi, Sir George.
Sabay pa.
Sabi niya, ay, multo pala yun. Nalaglag pala yun.
O, eto na. Bakit ka nag-isap? Para sinadya mo ba yon para tabihan Drei?
Tabihan ka?
Ay, hindi po. Inaantay ko po kasi yung isang friend ko na co-candidates na babae na tatabi sa akin kasi nga nag-usap po kami na tabi kami sa bus.
Alam ko sa pelikula, no? Yung mga campus movies.
Yes.
Yung may retreat kayo o kaya field trip. Tapos pag upo mo doon, wala. Tapos may tas aandar na kayo. Wait, wait! Tapos may humahabol. Tapos yung hindi mo na alam kung saan ka uupo. Tapos kung saan na yung bakante, doon ka na umuupo. Tapos pagtingin mo,
Ay, kayo na.
Ganon! Haharot nyo, pero school nyo. Dalawa pa kayo?
Minimemorize na lang ngayon nila yan.
Oh, na-memorize na nila ngayon.
Nakakaano, no, parang pelikula. Totoo pala talaga yun. Kinilig ka na agad nung sinabi niya, kinausap ka niya?
Opo. Pero
Tapos, wala nang patagal. Ikaw ba yung tipo gano'n, eh, kinilig ako, bet ko na rin eh.
Hindi kasi parang ang mindset ko po before, mas makikilala mo kasi yung lalaki kapag kayo na. Unlike pag nanliligaw kasi, hindi ko naman generalize, pero may some boys po kasi na pag nanliligaw, puro maganda lang yung pinapakita.
Yes, tama.
So, ganun po kasi yung mindset ko talaga dati.
Tapos pag kung di mag-work, edi out.
Opo, diba?
May tanong ako. Di ba tumabi na siya sa'yo?
Apo.
Nagsabi siya nararamdaman niya. Ang tanong ko, nakasakay ba yung co-candidate mo? O naiwan?
Umupo po siya sa likod na lang.
Yun, akala ko kasi
Mahalagang malaman natin yun.
Safe siya.
Mahalagang tama yun. Valid ang tanong ni Bong. Sa kwentong to, mahalagang malaman natin kasi bawat karakter dito ay may kwento rin sila.
Sabi ko
Correct.
Oo, importante.
Yung journey ng bawat karakter. Parang sa pelikula, kailangan malaman mo ang journey ng bawat karakter sa isang istorya.
Tama.
Eh kasi nabanggit niya, may co-candidate na inaantay.
Inaantay eh.
Kailangan malaman natin anong nangyari doon.
Oo.
Kasi kung umalis kayo nang hindi pala siya nakasakay dahil umupo ka doon, baka yaan ang makasagot sa tanong.
Baka siya yung nalaglag ko sa angkas.
Kasi nga naiwan Sumakay sa
Hindi siya yun!
Hindi. Natagpuan kasi yung co-candidate niya, dugo ng bibig. Siya yung pasahero ng tito mo. Pasahero siya ng tito mo. Nabargas magpreno. Pinapasa mo pa sa angkas, tito mo pala yun.
Oo nga, no. Ano nangyari?
Oh.
Ayun po, nung sinabi niyang gusto niya ako, syempre nagulat ako. Sabi ko, si ate, ginagawa mo. Ganon.
Marami kayong katabi nun? Sa harap, sa likod?
Marami po. Dito sa harap,
Bandang likod kayo.
Pero hinihinaan niya daw kasi yung boses niya eh. Kasi umaaura siya.
Hinihinaan.
Tapos?
Anong sagot mo doon, Kaye, sa tanong ni Andrew?
Ayun po, tinanong siya anong nangyari sa kanya, ba't biglang amin, ganun. Eh, nangaasar lang naman po talaga siya doon sa may practice. Wala, kinilig lang po ako, tapos tumingin ako sa bintana, tapos ngiti. <laughs>
Oh, kilig na kilig!
Ganito. Kunyari, ikaw
Kaya ako yung lalaki, ako yung lalaki. Ako yung lalaki.
Ah.
Uy, gusto kita. Gusto kita.
Hala, kuya, ano nangyari sa'yo? Ganyan. Katabi lang tayo, parang si Rato.
Kinilig, kinilig, kilig. Sobrang kilig na kilig!
Mahangin, mahangin! Mahangin sa bintana, mahangin!
Ay, kinikilig! Ay, grabe, super kilig!
Wow.
Hala, kuya, ano nangyari? Hala, kuya, ano nangyari sa'yo? Ba't di natin alam yung school natin?
Papasok yung co-candidate. Sa likod siya magsasabi. Papaalala niya.
Ganun ba? Ganun lang. Hindi mo na siya kinausap?
Yung co-candidates ko po.
Hindi, siya.
Siya! Si Drei! Di ba siya katabi mo? Di ba nga hindi ka pumwesto doon kasi nga bumuo si Drei?
Sa likod yun, di ba?
Ilang oras pa biyahe nun papunta doon?
Papunta ba saan?
Nueva Ecija.
Ah, malayo. Layo yun, ah.
Tagal-tagal yun.
Pero pag mahal mo yung tao, babiyahin mo.
Mabilis.
Oo, pupuntahan mo yun. Kahit gaano pa kalayo.
Yes.
Di ba mahal ka namin?
Alam mo kung napatunayan nyo.
Di ba?
Sa 4 na oras na biyahe, napatunayan nyo ang 15 years.
Yes.
May budol pa yun. 2 oras lang.
Ay, mali pala yun kasi holiday pala nung nagpunta.
Tapos, ginagawa mo yung daan.
Pero hindi ko sinabi, di ba?
Hindi sinabi.
Siyempre, ina-edit ko yung mga ganyan.
Sabi nga ni Papa Carlo, 2 hours, sabi ni Meme. Sabi ko, oo, babe. Ikaw naman na magdadrive. Kayang-kaya mo yan.
Natawa ko kay Sarina, nainip eh.
Ang tagal naman.
Ang mahalaga na patunayan natin na strong tayo after 15 years.
Yes. Oh, diba?
Yes.
Correct.
Masaya.
Anyway, pero eh, ganun talaga minsan ang love, di ba? May magic siya. Minsan nabudol ka niya agad, gets ka niya agad eh.
Yes.
Minsan naman hindi mo siya makita agad, hindi mo maramdaman. Maybe that's what happened to you.
At saka po kasi nung mga practice days namin, di ba close po kami, naging close kami. Minsan po, nag-open up siya sa akin ng problema niya. Family problem, ganun. So nagigets ko po yung where he is coming from. Ayun po. Kaya nag-match po kami.
Naging matagal naman yung relasyon niyo?
9 months po.
Oh, carry na rin. Masaya, Drei?
Masaya.
Ano yung pinakamagandang na-discover mo about that girl na pinormahan mo sa bus?
She's a very kind and genuine, lovable person.
Wow.
Wow, genuine.
Oh. Ikaw naman, ano yung the best thing you discovered kay Drei?
Kahit po pinapakita niyang strong siya outside, malambot po yung puso niya inside.
Oh.
Nahawakan mo na yung puso.
Bakit kailangan hawakan yung puso?
Kailangan hawakan.
Nararamdaman lang daw yun.
Na-feel niya.
Kala mo ang tigas sa labas pero nung nahawakan mo, nung naramdaman mo parang, ay, malambot pala tong tao.
Oo, malambot.
Sometimes you don't need to touch, you just need to feel.
Yes.
Dito lang, no?
Makikita mo na agad yung, mararamdaman mo yung kabutihan ng isang tao.
I want somebody to share. 15 years na kitang kasama halos araw. Alam na alam ko kung saan ka papunta.